Mapagpalang araw po at magbabahagi lamang ako ng ating Bible verse. At sa Genesis chapter eighteen na po tayo, verse one to five po ito. The three visitors. The Lord appeared to Abraham near the great trees of Mamre. While he was sitting at the entrance to his tent in the heat of the day, Abraham looked up and saw three men standing nearby. When he saw them, he hurried from the entrance of his tent to meet them and bowed low to the ground. He said, "If I have found favor in your eyes, my Lord, do not pass your servant by. Let a little water be brought, and then you may all wash your feet and rest under this tree. Let me get you something to eat so you can be refreshed and then go on your way now that you have come to your servant." "Very well," they answered, "do as you say." And to God be all the glory po. God bless. Doon nga nakit, nagpakita yung Panginoon kay Abraham. Then after niyang makita yung, yung Panginoon, nakita niya yung tatlong lalaki, no? At ito ay mga, at ito ay tinawag niyang Lord, 'di ba? So para po sa akin, um, hindi sila basta tao. Kasi pwede sila na pinadala rin ng Panginoon. Kasi after nga makita ni Abraham yung Lord, 'di ba? Nag-appear sila ng parang parang uh, bigla lang, kumbaga, 'di ba? So tapos uh, doon din um, parang pagkalapit ni Abraham sa kanila, uh, agad agad siyang um, uh, nagbow, 'di ba? No, sa sa mga iyon. Tapos uh, ito'y inoferan niya ng mga pagkain, 'di ba? At uh, uh, binigyan uh, parang sinabi rin niya na huhugasan yung mga paa, 'di ba? No? So dito parang isa to sa um uh, katangian, no, na talagang pag nasa Lord ka, kailangan na yung pagmamahal mo sa kapwa or kung kung sa anumang sitwasyon, uh, ipapakita mo yung pagmamahal dito. So, yun, isa yun sa napansin ko na hindi sila bastang tao na panauhin lang, kundi um, galing sila sa Panginoon, no? Kasi ganun sila um, uh, kinalugdan or binigyan ng ng uh, pansin ni Abraham, no? Para para asikasuhin um, at uh, paglingkuran ng araw na yun nung nakita niya yung Panginoon. Tapos yun, nakita sila. So para sa akin po, baka pwede silang pinadala ng Lord, mga anghel, or isang um, isang sitwasyon na para may mensahe para kay Abraham. So yun lamang po. To God be all the glory.
Blessed morning, everyone. Today I will be sharing a verse from Genesis eighteen, verse six to ten.
The message. Abraham hurried into the tent to Sarah. He said, "Hurry, get the three cups of our best flour, knead it and make bread." Then Abraham ran to the cattle pen and picked out a nice plump calf and gave it to the servant, who lost no time getting it ready. Then he got curds and milk and brought them with the calf that had been roasted, set the meal before the men, and stood there under the tree while they ate. The men said to him, "Where is Sarah, your wife?" He said, "In the tent." One of them said, "I'm coming back about this time next year. When I arrive, your wife Sarah will have a son." Sarah was listening at the tent opening, just behind the men.
Isang mapagpalang araw po sa ating lahat. Ang babasahin ko po ngayon ay manggagaling sa Genesis chapter eighteen verses eleven to fifteen. Ang mag-asawang Abraham at Sarah ay parehong matanda na at hindi na nga dinaratnan si Sarah. Lihim na natawa si Sarah at nagwika sa sarili, "Ngayong ako'y matanda na, pati ang aking asawa, masisiyahan pa kaya ako sa pakikipagtalik?" Bakit natawa si Sarah at nagsabing kung kailan pa siya tumanda saka siya magkakaanak? Tanong ni Yahweh kay Abraham. Mayroon bang hindi kayang gawin si Yahweh? Tulad ng sinabi ko, babalik ako sa isang taon at pagbalik ko'y may anak na siya. Dahil sa takot, nagkaila si Sarah at wika, "Hindi po ako tumawa." Ngunit sinabi niya, "Huwag ka nang magkaila, talagang tumawa ka." So, ayun nga po, no. Imposible po para sa mag-asawang Abraham at Sarah ang sinabi sa kanila ng Lord. Kasi naman po, sobra na po sa, kumbaga, <laughs> menopausal yung edad ni Sarah na parang imposible na para sa kanila na magkaanak. Dahil matanda na sila at parehong doubt na rin silang hindi na sila masisiyahan sa pagtatalik. Kung sa Genesis chapter seventeen verse seventeen, muling nagpatira pa si Abraham, ngunit natawa siya nang kanyang maisip na siya'y matanda na. Nasabi sa kanyang sarili, magkakaanak pa ba ang lalaki na isang daang taong gulang na? At si Sarah maglilihi pa ba gayong siya'y siyam na pung taong gulang na? Si Abraham na po, naman po yung natawa noon sa verse na yon. At ngayon naman po ay si Sarah naman na asawa ni Abraham ang natawa at di rin makapaniwala. Tinanong ng Lord si Sarah kung kahit hindi niya ito nakikita kung bakit siya tumatawa. Nagpapatunay lang din po yan na alam ng Lord ang lahat ng saloobin natin at walang malilihim sa Kanya. Hindi na siya nanghingi pa ng explanations. Kumbaga, gusto lang ng Lord no na ipaalam sa Kanya na kahit hindi siya nakikita na tumatawa siya, alam niya, alam niya to. At gusto niyang i-rebuke yung pagkawalang tiwala ni Sarah sa Kanya. Grabe po, no? Tunay na walang imposible po talaga sa Lord.
Sa isang salita lang niya, kaya niyang likhain ang lahat gaya ng paglikha niya ng langit at lupa. At sabi po sa Jeremiah chapter thirty-two verse twenty-seven, Ako si Yahweh, ang Diyos ng lahat ng tao. Walang bagay na mahirap para sa akin. Yun lamang po. Maraming salamat. Purihin po natin ang Panginoon.
Hello everyone, I will read a message from Genesis eighteen, from sixteen to twenty-one. When the men got up to leave, they looked down toward Sodom, and Abraham walked along with them to see them on their way. Then the Lord said, Shall I hide from Abraham what I am about to do? Abraham will surely become a great and powerful nation, and all nations on earth will be blessed through him, for I have chosen him, so that he will direct his children and his household after him to keep the way of the Lord by doing what is right, and just so that the Lord will bring about for Abraham what he has promised him. When the Lord said, The outcry against Sodom and Gomorrah is so great, and their sin is so grievous, that I will go down and see if what they have done is as bad as the outcry that has reached me. If not, I will know.
Basahin ko pong memory verse ngayon ay manggagaling po sa Genesis chapter eighteen verse twenty-two to twenty-six. Umalis nga ang mga lalaki at nagpunta sa Sodoma. Ngunit naroon pa rin si Yahweh sa tabi ni Abraham. Itinanong ni Abraham, "Lilipulin po ba ninyo ang lahat ng tao, ang mabubuti kasama ng masasama? Sakali pong may limampung mabubuti, mabubuting tao sa lungsod, wawasakin pa rin ba ninyo iyon? Hindi po ba ninyo patatawarin ang mga lungsod alang-alang sa limampung iyon? Naniniwala po akong hindi ninyo idaramay ang mabubuti. Hindi ninyo gagawin iyon sapagkat kung ganito ang mangyayari, parehong magdurusa ang masama at ang mabuti. Hindi ninyo magagawa iyon. Makatarungan ang hukom ng buong daigdig." At sumagot si Yahweh, "Hindi ko wawasakin ang lungsod alang-alang sa limampung mabubuting tao." Ayan, glory to God po. God bless po sa ating lahat.
Paumanhin po ninyo ang aking kapanghasan, o wika ni Abraham. Wala po akong karapatang magsalita sa inyo sapagkat ako'y isang hamak na tao lamang. twenty-eight. Kung wala pong limampu at apatnapu, lima lamang ang mabubuti at wawasakin pa rin ba ninyo ang lunsod? Hindi, hindi ko wawasakin ang alang-alang sa apatnapu't lima, yung tugon ni Yahweh. twenty-nine. Nagtanong muli si Abraham kung ap- apatnapu lamang, hindi ko wasakin ang lungsod alang-alang apatnapung iyon, tugon sa kanya. thirty. Huwag sana kayong magagalit, magtatanong pa ako. Kung tatlumpu lamang at mabubuting tao noon, wawasakin ba ninyo?
Isang mapagpalang araw po sa ating lahat. Ang babasahin ko po ay manggagaling sa Genesis chapter eighteen, verse thirty-one to thirty-three. And he said, Behold now, I have taken upon me to speak unto the Lord. Peradventure, there shall be twenty found there. And he said, I will not destroy it for twenty's sake. And he said, O let not the Lord be angry, and I will speak yet but this once. Peradventure, ten shall be found there. And he said, I will not destroy it for ten's sake. And the Lord went his way as soon as he had left communing with Abraham, and Abraham returned unto his place. Napakaganda lang po ng chapter na ito. Sa kagustuhan ni Abraham na mailigtas ang Sodom sa tiyak na pagkawasak, na kahit na alam niya sa sarili niya sa harapan ng Diyos, siya isang alikabok lamang, nagawa niyang makipagnegosasyon sa Panginoon sa kagustuhan niyang maligtas ang Sodom, na nagumpisa sa limampung katao hanggang sa umabot lang po ng sampung katao. Sampung katao, sampung mabubuting tao lang ang kailangan ng Panginoon. Nang sa ganun ay hindi niya tuluyang, tuluyang wasakin ng Sodom. Ganun po kabuti ang Panginoon. Glory to God. God bless us.
Chapter po, Genesis eighteen, <clears throat> one to fifteen, ipinakikita po dito ng Panginoon ano, kung ano yung kaya niyang gawin sa mga buhay natin. And kung, kung gaano sumunod si Abraham, kung gaano niya po pinaglingkuran ng Panginoon, kaya deserve niya po lahat ng pagpapala na ipinagkakaloob ng Panginoon. So sabi nga po dyan, ano, may nakita siyang tatlong lalaki. Yung, yung pagsamba niya dun sa, yung, yung pagsamba niya po dun sa tatlong lalaki talagang, sabi dyan, yumuko ng halos sayad sa lupa ang muka. Tayo po ba kapatid, kapag sumasamba po ba tayo, paano po ba? Hindi naman po sinasabi dyan na talagang kailangan natin na magpatira pa or what. Pero kaya po ba natin magpakababa ng kagaya ng pagpapakababa ni Abraham sa Panginoon? At ang sabi pa po dyan, ano, <clears throat> kinuha niya ng mga masas- ng mga masasarap na pagkain, yung, yung, pang, yung panauhin. Binigyan niya ng lahat, lahat ng, ng magagandang bagay, lahat ng magandang pagkain na meron sila. At higit dyan, kinuha niya pa ng tubig na panghugas ng paa. <clears throat> Ganun po pinagsilbihan ni Abraham ang Panginoon. Kahit na uh, alam niya po na nasa huli, alam niya po na sa huli, eh, iiwan ulit siya ng Panginoon, ano, dahil aalis ulit ng Panginoon. Pero bago, bago umalis, bago habang kumakain ng Panginoon, nag-iwan siya ng isang pangako kay Abraham, ano, na magkakaanak si Sarah.
And si Abraham, yung faith niya po kasi kay Lord is sobra-sobra na, di ba nga po, nakipagtagpo, nak- nakipagtagpo sa kanya yung Panginoon dahil sobra siyang tapat na alagad sa mga uh, past sa mga past uh, chapters po na nabasa natin. <clears throat> Tapos, ayun po, nung sinabi ng Panginoon na babalik siya para sa isang taon at si Abraham ay may anak na, narinig yun ni Sarah. Nung narinig po yun ni Sarah, bilang tao, nangyayari naman po ito sa atin, nagkaroon ng doubt. Actually, natawa pa nga siya dahil hindi siya makapaniwala na mangyayari yun, ano, na ang sabi niya pa, masisiyahan pa kaya ako sa pakikipagtalik. Ang, ang, uh, for me po, ano, alam ng Lord kung ano yung nasa heart natin. Alam ng Lord yung desire ng heart natin. And yung kay, kay Sarah, hindi naman din natin siya masisisi, ano, dahil sa tanda nila, tapos hindi siya dinadatnan, napaka-imposible na, na mag, magkaroon pa sila ng anak ni Abraham. Pero pinatunayan ng Panginoon na hindi yun, na hindi, na walang imposible po sa kanya. Dahil idiniin niya pa dyan kay Sarah na <clears throat> na na uh, meron bang hindi kayang gawin si Yahweh, no? Tinanong niya pa yun kahit alam niya naman na wala, walang hindi kayang gawin ng Panginoon. At inulit niya pa na babalik siya at pagbalik niya may anak na sila Sarah. So si Sarah bilang natakot, di ba natakot siya kasi alam na, narinig ng Panginoon pala na tumawa siya. Nagkaila pa siya na hindi po ako tumawa. Pero ang sabi ng Panginoon, huwag ka na magkaila. Talagang tumawa ka. And in our lives po, ano, sa atin pong uh, buhay din, meron din po tayong mga bagay na ipinagkakaila pa sa Panginoon dahil dahil naka-base pa po tayo sa sarili nating kalakasan, sa karili, sarili po nating kagustuhan. Pero lagi po nating tandaan na ang Panginoon po, lahat alam sa atin. Sabi nga, ultimo butil ng buhok mo, kapatid, ay alam ng Panginoon. So wala po tayong maiikubli, wala po tayong maitatago sa Panginoon. At ang pinakamaganda po dyan, ano, na lesson sa uh, chapter eighteen, verse one to fifteen, ay kung gaano po kayang tuparin ng Panginoon ang lahat ng lahat po ng pangako niya sa atin kung tayo po ay magiging kagaya lamang ni Abraham, na, taga, na talagang yung faith sa Panginoon is overflowing, and yung pag-surrender sa Panginoon, and yung pagbibigay po ng ng yung pagbibigay po ng buong puso, buong loob sa Panginoon, and yung trust niya po sa Panginoon, sobra-sobrang hindi nawawala. Kaya ano, marapat po si Abraham sa lahat ng pagpapala ng Panginoon. Ano. So ayun po, uh, nawa maging kagaya tayo ni Abraham, at I declare in Jesus' name na lahat po ng desire ng heart natin ay pagkakaloob po ng Panginoon.
Ayan po. So, dadako na po tayo sa sixteen, uh, uh, Genesis eighteen, verse sixteen to thirty-two. Sabi po, sobrang, sobrang buti ng puso ni Abraham na ang kagustuhan niya lang naman ay uh, maligtas ang Sodoma. Ano, kasi nag, nagsabi na ang Panginoon dyan na uh, dahil sa kasalanan, ano na uh, dahil sa katakot-takot na sumbong laban sa Sodoma at Gomora, napakalaki na ng kasalanan nila, kaya bababa ng Panginoon doon para para uh, i-check kung tama yung mga paratang sa kanila. Pero bilang tao, nakakatawa po, nat- natatawa po ako sa part na <clears throat> nakipag-negotiate pa si Abraham. Nag, nang, nakipag-negotiate pa siya through questioning God na kung may, kung may forty po, gugu, ano, ah, kung may forty, kung may apat na, kung may apat na po na tao po ba na, ayun, sabi, but, ah, kung ipagpaumanhin niyo po ang aking rasawi, wala po akong karapatang magsalita sa inyo. Ano, kung, kung wala pong limang po at apat na pong lima lamang ang mabubuti, wawasakin pa rin ba ninyo ang lungsod? So, ang God talagang consistent siya na hindi. And uh, napansin ko rin po dito, ano, si Abraham sobrang, sobra yung repentance niya kay Lord. Sobra yung alam niya na nakagawa siya ng mali. Agad-agad siyang humihingi ng paumanhin kay Lord. And yun yung isa rin po, ano, nakatangian ni Abraham na dapat po rin natin na uh, ma-adapt yung kapag tayo po ay nagkamali, hindi po tayo magmamataas sa Panginoon. Kung, kung ano, nararapat po na tayo magpakumbaba at humingi ng tawad, we have to repent po always for our sins. And ayun po, ano, nakapag-negotiate, nakapag, hindi naman po siya negotiate, pero sobra yung mga tanong ni Abraham na paulit-ulit na siya na humingi na nga siya ng tawad sa Panginoon dahil paulit-ulit na yung tanong niya. Pero uh, ang Panginoon po ay tapat sa kanyang pangako na hindi niya wawasakin ang lungsod alang-alang sa mga taong nananampalataya sa kanya. Uh, ako po ang naisip ko dito, bakit hindi tinanong ni Abraham kung isa na lang, wawasakin pa rin ba? Kasi kailangan, kailangan ng mga tao na magpakumbaba sa Panginoon. Kailangan ng mga tao na, na maging mabuti. Ano? Kasi ang Panginoon po naman, ano siya eh, God of forgiveness, na ta- tayo po bilang tao, lagi tayo nagkakasala, araw-araw tayo nagkakasala. But when, but when we repent, at tayo po ay bumalik sa Panginoon, ano, bumalik po tayo sa Panginoon, sumunod tayo sa Panginoon. Bilang ama po, lumalambot din naman ang Lord na talagang sabi nga eh, kaya niya tayong patawarin ng maraming maraming beses, higit pa sa, sa, sa pagkakasala po natin, ano, sa dami ng pagkakasala natin. Kaya, ayun po, nakakatuwa po na marinig na dito sa mundo natin, no, nawa, Kung, kung mas marami pa rin po ang mga taong ah, hindi mabubuti, naniniwala po ako na kung tayo po na mga nakakaalam, yung mga sure, mga nakakaalam po ng salita ng Panginoon, tayong mga tao na nakilala na ang Panginoon, tinanggap natin ang Panginoon bilang ating Ama tagapagligtas, hanggat tayo po ay naririto at hanggat tayo po ay ready to save, to, ready to save souls po, hindi po hindi po gugunawin ng Panginoon itong mundo, ano. Hindi po, hindi po, hindi po niya wawakasan itong mundo dahil alam niya na meron pa rin po nananampalataya sa Kanya. Meron pa rin pong naniniwala sa Kanya. At meron pa rin pong mga tao na handang paglingkuran siya through saving others po. Through sharing the word of God po. Through obeying po sa mga salita niya. And uh, isa rin po ano sa natutunan ko sa buong chapter eighteen is ano po, huwag tayong mahihiyang magtanong sa Panginoon. Magtanong kung anong dapat natin gawin, lalo sa mga desisyon. Magtanong kung tayo ay naguguluhan. And the best thing po dito is si Lord, lagi siyang sumasagot. Unang-una sa Biblia po. Nung natatandaan ko po nung ako ay bata pa, kapag may tanong po ako sa Lord, pagbuklat ko ng Bible, kung ano yung una ko mababasa, yun yung sagot ni Lord para sa akin. Pero sa ngayon po, through uh, devotion, ano, minsan po nga wala pang tanong, sinagot na ng Panginoon eh, kasi pag nag-devotion ka, hindi mo naman yun makakalimutan throughout, throughout the day. Tapos gabi ka na magkakaroon ng question na parang maiisip mo pa na, sinagot para ni Lord, sinagot na pala ni Lord agad yung dapat itatanong ko pa lang ngayon through the devo- devotion. And ayun nga po, natatandaan ko po, sinabi ng aming pastor, paano mo mas malalaman ang sagot ng Panginoon kung hindi ka nagbubuklat ng Biblia? Dahil lahat po ng salita ng Panginoon nandyan, lahat ng pangaral niya, lahat, lahat ng kwento nandyan. Ang kailangan lamang po ay buklatin yung Biblia. Basahin natin ang Biblia. So, ayun po, ganun po kabuti si Abraham, ano, na nanalangin siya para sa alang-alang sa Sodoma. At uh, kaya, kaya ganun na lamang ang Panginoon kabuti kay Abraham dahil siya ay, siya ay, ay siya, dahil ang laki ng faith niya at talagang nag-o-obey po siya kay Lord. At kaya siya uh, pinagkalooban din ng Panginoon ng isang anak na si Isaac. So ayan po, hope, uh, I hope and I pray and I declare in Jesus' name na kayo po ay nasa mabuting kalagayan. Patuloy po tayong pagpalain ng Panginoon.